Pinilit na lang pagkasyahin ni Ate Rayan ang nabili nilang second-hand na uniform para makapasok siya ngayong darating na pasukan. Nagpupulot siya ng mga kalakal at iniipon ni Ate Rayan ang kanyang kinikita para makabili ng kanyang susuoting uniform. Nasaktan ang puso ko dahil halatang hindi na kasya ang suot ni Ate Rayan. Ngunit sabi niya, mas okay na daw iyon kesa wala siyang susuotin. Sa mga ganitong bata ako lubos na humahanga dahil sa kabila ng kanilang kahirapan ay hindi sila sumusuko sa kanilang pangarap. Ating samahan at suportahan si Ate Rayan sa kanyang pangarap. Sa ating panonood ng ating mga videos ay malaking bahagi po ito para maipagpatuloy natin ang mga ganitong uri ng pagtulong. Ating panoorin at kapulutan ng aral ang kwento ng buhay.
Oo. Oo. Hmm, wait lang, tignan ko nga muna. Harap ka muna, makita natin. Parang fit na fit. Parang pagka kumain ka ate, medyo masikip na siya, no?
Ah.
Hmm. Okay. Okay ka lang?
Opo, okay lang po.
Sa tingin mo, kakayanin mo?
Kaya ko po. Kasi po pag sinabi ko po hindi ko pa kaya, panghinaan po ako ng loob.
Hmm.
Kaya lagi pong positive yung nasa isip ko para po maabot ko yung mga pangarap ko.
Hmm. Makapag-aral eh.
Siya po pinagsikapan namin dahil po daycare yan, first honor, hanggang ngayong grade ten, valedictorian po siya.
What?
Opo.
Opo.
Wala nga lang po kaming handa.
Wala nga lang po kami maibili ng aming panghanda ng Sego Maralyo.
Valedictorian ka?
Opo.
Ooh, congratulations. Nako.
Kaya gusto namin makatapos siya.
Congratulations po. Congratulations po.
Kaya,
Kahit walang handa nung grade ten, okay lang po.
Mm.
Dahil pag natapos siya at kami buhay pa, ay siya na lang bibili ng para sa kanya.
Mm. Yeah.
Ba't kailangan natin tumulong sa gawaing bahay, ate?
Para po hindi na po gumawa yung mga kapatid ko po.
Hmm. Okay. Mga ibang kabataan ngayon eh, no? Cellphone na lang talaga, no?
Opo.
Ikaw pala yung nagsasaing dito, eh, no?
Opo.
Ano yung mga alam mong lutuing ulam?
Hmm, sabaw po, pa-adobo po, tas po paksiw.
Hmm. Minsan ba parang gusto mong bumitaw na sa pangarap mo?
Minsan po naisip ko na po bumitaw dahil po sa pagod po minsan na nararamdaman ko.
Hmm.
Pero may time naman na, may time po na iniisip ko po yung pangarap ko. Saka po yung hirap nga po ng buhay.
Hmm. Saan mo, ano, saan mo hinuhugot yung lakas mo ng loob?
Sa mga magulang ko po, tas po sa mga kapatid ko.
Hmm. Ang ganda ng ano, ang ganda ng pananaw mo sa buhay. Pagka ganyan, tuloy-tuloy yung ganyan, yung, yung nangangarap ka dahil sa, sa mga magulang mo at mga kapatid mo. Gusto ng ating Diyos yan. Kasi nakikita nung ano eh, nakikita ng ating Diyos yung laman ng puso natin. Mm. Kasi kung ano yung laman ng puso natin, susuklian naman ni God yun. Kaya huwag kang bibitaw sa mga pangarap mo. Laban lang.
Nung elementary pa po ako, doon po kami nag-aaral sa pinag-anakan.
Mm.
Kami po kasi noon, um, si tatay ko po kasi noon namamako po sila.
Mm.
Humuhulo pa po sila sa kahuluan para po makakuha ng pako. Ang ginagawa, yung ginagawa po namin, meron naman pong shortcut na daanan, gubat po. Doon na po kami dumadaan para po hindi na po maano ng gasolina.
Mm.
Nagbabaon na lang po kami ng kanin.
Mm.
Doon po kami nag-shortcut sa may, sa may likod po ng pinag-anakan.
Mm.
Umaahon po po kami sa bundok. Pero malapit naman po. Kaya minsan po pag umuulan, putik po talaga yung daan.
Mm.
Pero nakakapasok pa rin naman po kami.
Mm.
Itong high school naman na po ako, ano po, naging, nagbabangka na po kami. Hindi na po kami shortcut.
Mm. Sa tingin mo, yung mga nakaraang mga taon mong pag-aaral, ano yung pinaka, parang, pinakamahirap na pinagdaanan mo para lang makatapos ka ng grade ten?
Minsan po kasi wala pong bigas kami.
Hmm.
Pero nakakakuha na rin, nakakuha rin naman po si tatay sa, naglalambot po kasi si tatay. Minsan po nakakahuli po ng isda. Yung nakakuha po kami ng pagkuha ng pagkain na binabaon ko po sa school.
Oo. Mm.
Yun po.
Ibig sabihin, minsan hindi ka hindi kayo kumakain pagpasok?
Minsan, minsan po sa umaga hindi na po ako kumakain.
Hmm.
Napasok na po ako.
Mm.
Pero nagbabaon naman po ako ng kaunti.
Mm.
Minsan po wala po kaming ulam. Asin lang po ulam.
Mm. Paano nabuo yung mga pangarap mo na yun, yung ganun, dapat makatapos ako?
Nabuo po yun sa mga nakikita ko pong pamumuhay ng mga tao. Kagaya din po ng buhay namin.
Mm.
Mahirap din po.
Mm. Ano yung sinabi mo sa isip mo nun, sa bu- sa sarili mo nun?
Sinabi ko po sa sarili ko na wag po akong, wag po akong papadala sa mga pagod, sa hirap.
Mm.
Dahil po mga magulang ko ay gusto ko po matulungan, matulungan sa hirap nga po ng buhay.
Mm.
Tapos po yung minsan nga po ay nagkakasakit po yung mga tao. Wala po may pagpagamot.
Mm.
Minsan na nga po ay hindi po napapacheck up. Po yung sinasabi na sakit.
Mm.
Gusto ko pong maparamdam sa mga magulang ko na sa akin po sila hingi ng tulong pag naabot ko po yung pangarap ko.
Mm. So nabubuhay ka, nangangarap ka talaga para sa mga magulang mo, sa pamilya mo, no? Mm, maganda yung ganyan kaTechRam. Ibig sabihin, mahal niya talaga yung mga magulang niya at mga kapatid niya. Mm. Ang ganda lang ng pagpapalaki sa bata na to. At natutuwa lang din ako dahil hindi siya nag-ano, hindi siya nagpapabaya sa kanyang pag-aaral. Kasi ano siya, consistent eh. First honor, di ba?
Opo.
Mm. Ang galing lang.
Thank you po ulit sa pambili ko po ng uniform. Makakapagpatahi na po ako.
Mm.
At sa sapatos po, makakabili na rin po ako ng sapatos. Nagpapasalamat po ako dahil magkakaroon na po ako ng gamit ko sa pag, paggamit ko po sa pasukan.
Mm. Masaya ka doon.
Opo, masaya na po ako kasi dadagdagan po yung uniform po na nabili ko.
Mm. Gusto ko nga kung ano eh, pito eh. Araw-araw meron kang pangpalitan mo eh. Mm. Pero ano yan, pagmamahal ng ating Diyos yun sa'yo. No? Sa laban lang. Natutuwa lang ako sa bata na to, kaTechRam, kasi alam niyo yung ano, mag-iipon ka para sa uniform mo.
Na ano, sobrang naano pa ako dahil kahit second hand lang, okay siya. Basta meron siyang uniform. Yun yung nakakatuwa sa'yo. Doon ako natuwa. Mm. Yung kahit second hand na damit. KaTechRam. Nakaka-proud lang tong bata na to. Talagang gusto niya makatapos.
Mausok po.
Hmm, okay lang ate.
Mausok po kasi itong kahoy na to eh.
Hmm, anong kahoy ba yan?
Yung tibig po ata to.
Tibig? Minsan pagka kinakausap mo si God, ano yung sinasabi mo sa kanya?
Nagpapasalamat po ako kasi binibigyan niya po ako ng lakas. Lakas ng loob po at saka ng talinong ginagamit ko po sa pang-araw-araw at sa aking pag-aaral.
Hmm.
Sinasabi ko din po minsan na nagpapasalamat din po ako kay God na binibigyan niya po ng lakas ang mga magulang ko. Hindi niya po kami pinapabayaan sa pang-araw-araw na buhay.
Hmm.
At ngayon nga po, hindi po niya kami pinapabayaan. Binibigyan niya po ako ng bini-, binibigyan niya po ako ng lakas para po ma, mga, ma, malagpasan ko po mga pagsubok na dumarating po sa akin.
Hmm. Hmm. Nasabi mo yung pagsubok.
Hmm.
Pwede bang malaman na yung mga sinasabi mong pagsubok?
Nung nakaraan nga po, nung nag-aaral po ako sa pinag-anakan, nalaman ko po na yung tatay ko ay nagkasakit nga po.
Hmm. Hmm.
Magkahiwalay po kasi kami dito po siya sa, dito sa Suha.
Hmm.
Andun po ako sa pinag-anakan. Katera, nakikituloy po ako sa tita ko. Nalaman ko nga po na si tatay ko po ay nagkasakit. Para pong nasaktan po ako.
Hmm.
Kasi po, pakiramdam ko po ay napabayaan ko po yung mga magulang ko nasa malayo na hindi ko man lang po sila nakakamusta.
Hmm.
Hindi ko po sila madalaw dito kasi po nag-aaral nga po ako.
Hmm. Yeah.
Hindi po ako maka-absent. Saka malapit na po kasi na ng graduation eh.
Yeah.
Kaya hindi po ako makababa.
Ibig sabihin, mahal mo talaga sila, no?
Opo.
Hmm. Sa mga kabataan ngayon na hindi nabibigyan ng pansin yung mga magulang nila, especially yung mga magulang na nag-abroad pa para mabigyan ng magandang school, magandang baon. Tapos pagdating pala ng mga magulang, pagdating nila, hindi nila alam yung mga pinag-aaral nila, eh may mga boyfriend, nagsusugal, naglalasing, nagbabar. Walang focus. Nagiging ano na lang, kumbaga sinasayang pagkakataon o sinasayang yung sakripisyo ng mga magulang.
Payo ko po sa mga kabataan na ganun, mahalin po nila ang magulang nila.
Hmm.
Kasi po, yan lang po ang binigay sa atin ng Panginoon eh. Diyan po tayo kukuha ng lakas.
Hmm.
At din din po tayo dadaing ng mga problema natin kung sakali po may problema.
Mahalin po natin ang magulang natin kasi po sila po nagsasakripisyo para sa atin.
Hmm.
Yan po.
Grabe ano. Walang biking, walang biking, walang bukang bibig tong bata kundi yung mga magulang niya. Ba't mo sila sobrang mahal?
Kasi po sila na lang po yung mga sila po yung mga magulang na hindi po ako pinapabayaan.
Ah.
Mahal na mahal po nila ako.
Hmm.
Kasi po, yung nanay ko po wala na.
Paano?
Wala na po ako nanay.
Ay! Sorry, hindi mo pala nanay yung stepmother mo lang pala yon?
Opo.
Ah.
Pero mabait naman po sa akin si nanay.
Sorry ate.
Turing niya po sa akin anak. Okay lang po.
Ah, wait lang. Um, nasan si mama mo?
Tunay ko po nanay. Wala na po.
Anong naging sakit niya?
Bata pa po kasi ako nun eh.
Mga ilang taon ka nun?
Hindi ko po tanda eh.
Ano lang yung naalala mo kay mama mo?
Hindi ko po siya matandaan yung mukha niya. Hindi ko po matandaan yung mukha.
Ah. Nung nalaman mong wala na pala si mama mo, ilang taon ka na? Yung parang hinahanap mo yung mama mo.
Hindi ko po nakagisnan yung nanay ko.
Oo.
Si nanay na po nakagisnan ko.
Ah. Yung nanay ho pala niya wala na.
Wala na po.
Step mother niya lang po pala yun.
Opo.
Anong nangyari? Pwedeng pakwento niyo sa amin?
Ay, yung pong, yung pong yung nanay niya, nung maliit pa siya,
Ilang taon ho siya nun?
wala pa akong isang taon niya nung mamatay yung nanay niya.
Ah, na paano po siya?
Mm. Nag, nanganak ko yun.
Hmm.
Tapos yung pong bata namatay din.
Ah.
Tapos nung yung mga tatlong araw lang po na nakakapanganak, pinaliguan nung, nung aking biyanan.
Hmm.
Ay sumakit to, sikmura.
Hmm. Wait lang. Tat okay. Um, nanganak po siya. So, okay naman po yung baby nung nailabas.
Oo, ayos lang po.
Tapos pinaliguan siya.
Pinaliguan po siya nung pang tatlong araw na.
Hmm.
Tapos nung mapaliguan po siya, sumakit to ang sikmura.
Hmm.
Ayun o, na, na, na ano na siya. Nalagutan na siya ng hininga. Hindi na namin na ano yung sikmura, sumakit yung sikmura niya.
Ah.
Ay, yung pong bata, nung ganun nang nangyari, eh, pati po yung bata namatay din.
Bakit to?
Ako po, nagka, hindi, ano po yung bata eh. Namatay din siya.
Hmm.
Kaya pala ganun na lang kaano yung...
Ayun pong namatay yung nanay niya, halos ako lang din ang nagpalaki sa kanya.
Mm.
Ito naman po nung makilala ko yung naging stepmother niya, isang taon na po bago ako nag-asawa uli.
Mm.
Mga isang taon na ho siya.
Okay. Isang taon na pong nawala yung pagkakamatay po ng asawa niyo.
Yung mm, bago ako nag-asawa.
Tapos, dumating po sa buhay niyo ulit si nanay.
Opo.
Kaya pala nakikita ko sa mata niya, merong lungkot. Parang hindi buo yung saya niya.
Mm po.
Tama ba ako, ate?
Opo.
Hmm. Kaya sabi ko parang, parang ano, sabi ko, parang may lungkot sa mata ni ate. Kaya pala yun pala din.
Yun po.
Hmm. Okay, tapos isang taon, dumating po yung ano, saan niyo naman po nakilala yung step?
Doon din po sa ilog.
Ah, okay. Okay naman yung, paano po sila magtungo? Maki-
Mabait po sa kanya yung stepmother niya.
Hmm, kaya pala sobrang mo ding mahal si mama mo.
Opo.
So, sorry tayo, ah. Hindi ko alam na ano eh, na ano lang eh. So, yun pala. O, kailan po niya nalaman pala na wala pala talaga yung mama niya?
Matagal na akong alam niya.
Mga ilan taon ka nun, ate?
Ten na po ako nung nalaman ko.
Ten ka nun. Ba't mo ano nalaman?
Ten po.
Ba-
Nalaman ko po sa mga kapatid ko po.
ah, na hindi siya yung totoong mama mo, parang ganon.
Opo. Opo.
Nung nalaman mo yun, gusto ko lang malaman, ano yung pakiramdam mo?
Masakit po. Kasi po wala na po yung tunay kong magulang, tunay kong nanay.
Mm.
Pero po, tinanggap ko pa rin po kasi yun po talaga yung nangyari.
Yeah.
At mabait din naman po sa akin yung stepmother ko.
Mm. Okay. Pero siyempre, kasama si yung, ma- yung nanay mo talaga doon sa laban mo ngayon, di ba? Pero natutuwa ako sa anak niyo. May ano talaga siya, may mabuting puso siya. Kasi wala naman siyang bukang bibig din. Yung lakas niya kayo eh. Kaya siya patuloy na lumalaban eh. Dahil
Mula po nung po siya pinag, nag-aaral, pinagsikapan ko po siya makatapos hanggang makaabot ng grade ten.
sa inyo. Mm.
Eh hanggang dito naman sa labas, sabi ko po, sabi ko sa kanya, eh paano ka ako anak yan, eh sa labas, mahal lang ang bayad niyan sa labas.
Mm. Mm.
Eh baka hindi natin kayanin.
Sa, sa tingin niyo tayo, ginawa niyo lahat para masuportahan siya sa pag-aaral.
Ah. Opo. No.
Pwedeng kwento niyo sa amin, ano po yung, ano po yung lahat ng sakripisyo niyo para maihatid o ma, mairaos niyo sa, sa hanggang grade ten po niya.
Kasi po nung siya ay maliit pa, nung kinder pa lang siya, malayo po ang pinapasukan niya.
Mm. Mm.
Mga ang lalakarin po niya siguro, mga ito at saka yung Tanawan.
Doon sa taas.
Opo, mga ganun po kalayo.
Ganun no kalayo.
Opo, mga ganun po kalayo.
Paano po yun? Binibitbit niyo lang?
Lakad po sila.
Mm.
Kasama po niya nun, yung mga kapatid niya, malalaki na sa kanya.
Mm.
Binababa po siya papunta doon.
Mm.
Nag-aaral sa hapon, uwi din sila.
Mm.
Sa umaga, ganun uli. Uh, ganun-ganun ang ginagawa sa kanila. <clears throat> Sabi ko nga, pagsikapan niya siya makapag-aral para siya makatapos, para makaahon kami sa hirap.
Mm. Mm.
Kaya hanggang, hanggang ano siya, nag-grade eight, grade, grade nine, hanggang dito sa pinag-anakan, kahit kami managwan laang patawid, hinahatid ko siya para siya makapasok lang sa school.
Mm.
Kahit kami walang makain eh, pinagsisikap, nagsusumikap ako para siya meron lang mabaon.
Mm. Yeah.
<clears throat> Kahit ang ulam po ay asin, ayos lang siya, makapagbaon lang siya kahit basta may kanin lang.
Mm.
Ay, mabuti naman po at siya naka umabot sa ganyang, siya nakatapos ng hanggang grade ten.
Mm. Kung may sasabihin ho kayo sa anak niyo, ano po yun? Mensahe po, message sa anak niyo.
Sa ay, ang masasabi ko lang po sa kanya, mag, magsikap siyang magkakatapos para matulungan din niya kami. At alam naman niyang kami mahirap.
Mm. Okay, sige tay. Thank you tay. Ah. Paano yung linuluto niyong ulam? Sino po magluluto ng ulam?
Ay, sir, ikaw nagluluto.
Si Kuya Homer po ba?
Hindi, ito.
Ah, siya. Nakakatuwa lang yung mga ganitong ano, ano.